Dami pumapasok ng DRT ngayon, no? Sobrang dami nagra-ride ng DRT. Going to DRT with CRT Riders Club. Ayan, dami rin nagsiswimming dito, oh. Daming tao dyan, oh. Oh, summer na summer. Mahal na araw, dami, oh. Tara, picture, picture tayo. Picture. So ayan, kung mapapansin nyo, ay lahat ng pumupunta dito sa DRT ay nagpapapicture dito sa Welcome Arc dahil hindi magiging kompleto yung DRT rides mo kapag hindi ka magpapapicture dito. Halos lahat ng mga pumupunta dito sa DRT ay nagpapapicture sila.
May mahigpit na ngayon kasi may checkpoint papasok ng DRT, kaya hindi na pwede yung ano, yung mabilis na patakbo dito sa DRT dahil hinuhuli na rin katulad dun sa Marilaque. Picture lang tayo tapos punta na tayo dun sa ating destination sa Our Lady of Mount Piat.
Tatlo, tatlo.
Galing yung ano ni Kuya, oh. Siya yung nagpi-picture.
Dad.
Pwede ka makisuyo sa kanya, kaya lang bibili ka nitong ice candy niya ito. Oh, lahat nakikisuyo sa kanya para magpicture. Thank you, Kuya. Salamat.
Pa. Oh, anim. Chocolate.
Hmm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kuha na, bilang ka na.
Oo.
Yan po pito. 7 po.
Kuya, ito na yung pinakabayad namin sa pagpipicture mo sa amin, ha. Salamat.
Ako na po, ma'am.
Hindi, di na nga rin ako saan. Nahilig ko sa debate. Sa debate ko nahilig.
Ayun, oh. Ayun. Ay, sa taas.
Ayan, Piat.
Na.
Oh, pasok din eh.
Saan?
Dito, ayan oh. Ayan, kaliwa.
Nasa tayo obra parada.
Ayan, motorcycle parking.
Ha?
Kahit saan, ayan oh. Ano?
Oh, may kasama tayo sa doon ah. Eh no? Sino yun? Eh, si Jan.
Eh, si ano? Si Jan. Ayan, thank you. Nakabalik ulit tayo dito sa Our Lady of Piat. Ganda dito sa Our Lady of Piat. Mas lalo pang nade-develop yung lugar. Mas lalong gumaganda. Nandito tayo sa pinakataas na bahagi dito sa, ayan, ito yung dome. Ito yung pinaka-dome niya. Kung mapapansin natin, itong dome na to ay kitang-kita dun sa malapit sa arko ng papasok ng DRT. Kitang-kita yung dome na to. Yan ay baba niya. Kitang-kita yung Mount Arayat. Yan, sobrang ganda dito. Nakaka-relax. Ginagawa pa siya ngayon. No? Mas pinapaganda pa itong Our Lady of Piat dito sa DRT Bulacan. Thank you. Salamat po. Nakarating kami ng ligtas. Ganda oh. I love DRT. Ah, ganda oh. Ayun. Ayun yung hindi lang nakikita ng malinaw eh. Ayan yung Bundok Arayat. So, diretso na tayo rides. Punta na tayo dun sa Puning Cave dahil yun yung last destination namin. Para naman mag-relax ng konti. Magpalamig kasi sobrang init ngayon. Diretso kami ng Puning Cave.
Picture mo nga ito lugar na ta?
Hmm?
Picture mama.
Bayabas, Barangay Bayabas.
Para sa kasama.
Sa mga nagbabalak nga palang gustong pumunta dito sa Puning Cave ay agahan nyo dahil alam nyo naman mahal na araw ngayon, sobrang napakadaming tao at meron din tayong kailangang bayaran na entrance fee 40 pesos at 20 pesos naman yung parking. Kung gusto mo naman kumuha ng cottage ay 300 pesos. At dahil sobrang daming tao nga at limitado lang yung oras namin ay hindi na kami nakapag-enjoy para maligo. Dumayo lang kami dito para mag-bonding, tapos kumain at mag-meeting para mapag-usapan yung mga kailangan namin gawin sa grupo ng CFD Riders Club. Sasamantalahin ko na rin yung pagkakataon kung meron gustong sumali sa CFD Riders Club. Nag-invite po kami. Open naman po sa lahat at mag-message na lang kayo sa aming official page at doon po ay may sasagot na sa inyo.